Malakas pa rin ang suporta ng U S para sa Israel. Gayunpaman, ang mga alalahanin tungkol sa kung ano ang susunod ay malinaw. Paano gumagana ang lahat ng ito sa mga susunod na buwan at sa susunod na taon sa gitna ng halalan sa U S. Ang hangin mula sa Potomac ay umabot sa thirty knots sa katapusan ng linggo. Ito ay isang paglipat mula sa medyo mainit-init na serye ng mga araw ng Marso patungo sa pag-ambon at pagkatapos ay nanunuot na hangin at lamig. Gayunpaman, ang tagsibol ay nasa hangin. Sa Waldorf Astoria sa Atrium, ang puno ng cherry ay namumulaklak. Ang paglipat sa tagsibol ay nagdudulot ng mga nakakatakot na alalahanin kung ano ang susunod sa bayang ito at sa pandaigdigang yugto. Ang dalawa ay konektado. Malapit na ang kampanya sa halalan. Kakaharapin ni U S President Joe Biden si dating U S President Donald Trump maliban sa ilang hindi inaasahang pangyayari. Ang ikapito ng Oktubre, ang masaker at pag-atake ng Hamas sa Israel ay hindi ang unang isyo sa isip ng lahat. Ngunit ito ay naroroon. Ito ay naroroon dahil ang patuloy na digmaan sa Gaza ay isang pangunahing tampok ng focus ng media at nagkaroon ng mga protesta laban sa Israel at mga palatandaan na humiling ng tigil putukan o graffiti tungkol sa Gaza. Sa labas ng embahada ng Israel halimbawa, ang bangketa ay pinalamutian ng mga bandila ng Palestinian. Ang ikapito ng Oktubre ay hindi dapat mangyari. Ang Hamas ay hindi dapat makapagsagawa ng isang napakalaki at walang uliran na pag-atake ng terorista na pagkatapos ay gagamitin ng Iran at iba pang mga taga-suporta ng Hamas upang maikalat ang digmaan sa gitnang silangan. Gayunpaman, ngayon ay limang buwan na tayo sa digmaang ito at maraming mga kalaban ng kanluran ang naghahangad na samantalahin ito. Ibig sabihin, ginagamit ito ng Russia, China, Turkey at Qatar na naging punong abala ng Hamas para sa kanilang agenda. Ang Biden State of the Union ay kailangang tumuon sa Gaza kaysa sa mga isyong malamang na ginusto ng administrasyon noong ika-anim ng Oktubre. Ang U S ay maaaring nasa maagang yugto lamang ng tumaas na paglahok sa Gaza. Ang desisyon na magsagawa ng mga airdraft at gumawa din ng floating pier sa baybayin ng Gaza ay mangangahulugan na ang paglahok ng U S ay may potensyal na tumaas ng husto.
Taliwas ito sa pandaigdigang estratehiya ng U S na naghangad na umiwas sa gitnang silangan upang harapin ang mga malapit na kapantay na karibal gaya ng Russia at China. Ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay nagbigay ng pagkakataon na harapin ang Moscow ng mas lantaran at subukang palakasin ang produksyon ng depensa kasama ng mga kaalyado sa Europa. Ang Sweden halimbawa ay sumali sa NATO kamakailan. Gayunpaman, ang digmaan sa Ukraine ay naglalarawan din kung gaano magkakaugnay ang gitnang silangan sa mga pandaigdigang tunggalian. Ang Iran ay malapit ng kasosyo ng China. Ini-export ng Iran ang teknolohiya ng drone na ginamit sa Yemen mula noong two thousand fifteen, kung saan ang Yemen ay naging isang uri ng testbed para sa mga Iranian drone at ang mga drone na iyon ay ini-export na ngayon sa Moscow para gamitin sa laban sa Ukraine. Ang Moscow at China ay lumilitaw na sinusuportahan ang pag-atake ng Hamas sa Israel nang dahil sa bahagi ng kanilang pananaw na ang Israel ay nakalink sa U S at sa makatuwid ay makikita bilang isang proxy ng kanluran. Sa makatuwid, ang ikapito ng Oktubre ay maaaring makita bilang isang opening shot sa isang bagong kaayusan sa mundo. Ito ang kaayusan ng mundo na hinahangad ng maraming bansa. Gusto ng Russia, Turkey, China at Iran ng multipolar na mundo kung saan mas mahina ang U S at ang kanluran. Sa layuning iyon, hinangad nilang palawakin ang mga partnership gaya ng BRICS o ang S C O. Sinikap nilang ilapit ang maraming bansa sa Gulpo. Ang mga bansang iyon ay kusang loob din na pumunta dahil gusto nilang masiguro ang kanilang mga taya sa pagbabago ng kaayusan ng mundo. Nakipag-ugnayan ang China sa reconciliation ng Iran at Saudi. Ang rehimen ng Syria na suportado ng Iran ay bumalik din sa Arab League. Ang lahat ng ito ay naging dahilan upang ang bansa sa rehiyon ay mas malamang na kundinahin ang pag-atake ng Hamas dahil sila ay kumuha ng wait and see na diskarte. Saan man tayo tumingin sa mundo, wala na ang thousand points of light na sinabi ni George W. Bush. Kung ating balikan ang pagtatapos ng Cold War at ang paglipat sa isang world order na pinamunuan ng U S. Ang ikapito ng Oktubre ay bahagi ng kalakaran na ito. Lumakas ang loob ng Hamas dahil sa mga pagbabago. Malamang na pinayuhan ito ng mga punong abala at parokyano nito na makakatakas ito sa napakalaking pag-ataking ito. Ang ibang mga bansa ay sumusunod. Nagbabanta ang Turkey sa isang bagong alon ng pag-atake sa Iraq at Syria.
Ang Russia ay nagpapatuloy sa Ukraine. Binubuli din ng Venezuela ang kapitbahay nitong bansa. Ang Haiti ay nahulog sa nakamamatay na anarkiya. At ang Iran ay nagpakalat ng kaguluhan sa libo-libong milya ng frontline sa gitnang silangan sa pamamagitan ng mga proxy nito. Ang mga Houthis at Hezbollah na suportado ng Iran halimbawa ay nag-ramp up ng mga pag-atake sa nakaraang linggo. Ang suporta para sa Israel ay malakas pa rin sa U S. Gayunpaman, ang mga alalahanin tungkol sa kung ano ang susunod ay malinaw. Paano gumagana ang lahat ng ito sa mga susunod na buwan at sa susunod na taon sa gitna ng halalan sa U S? Ang U S ay maaari lamang tumutok sa napakaraming foreign crisis sa isang pagkakataon. Ito ang layunin ng Russia, China, Iran at iba pa. Nais nilang lumikha ng walang katapusang bilang ng mga krisis at umaasa na madaig ang kanluran. Sa ngayon, sumusulong sila at walang malinaw na landas kung paano sila mapigil.